Hugutan nitong si Attorney Harry Roque. Ayaw ko na sana siyang patulan pero alam mo naman, abogado yan. Dating spokesperson ni President Duterte. Ibig sabihin dapat kagalang-galang. Dapat ang pinanghuhugutan niya at sinasabi niya ay malalim at may kabuluhan. Pero sa kabila po ng kanyang background na yan, nagpapakilalang international lawyer, dating cabinet secretary, pero napakababaw po ng kanyang argumento. Ayaw ko nang iparinig sa inyo dahil masisira lang ang araw nyo. Alam nyo, patuloy ang kanyang panawagan sa taong bayan na palitan na raw. Palitan na raw ngayon si Pangulong Marcos Junior Parang gusto niyang palabasin, mag-people power na tayo, tanggalin na natin si Marcos. Yan ang kanyang gustong palabasin. Dahil ang taong bayan daw ang dapat masunod. Dahil ang kanyang sinasabi, dalawang beses na raw napatunayan ang power ng tao. Ito yung nineteen eighty-six nang tanggalin si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, yung EDSA one, at saka yung ng two thousand one natanggalin si dating Pangulong Erap Estrada. Alam po ninyo, magkaibang magkaiba yan. Okay? Para po sa mga kabataang nanonood at yung ibang uh, uh, baka nakalimot na, nung panahon ni Marcos, iba yon. Kasi nagkaroon ng martial law noon. Naging yun ang dahilan. Tapos namatay si dating Senador Ninoy Aquino. Nagkadugtong dugtong ang mga isyu, kaya po nagalit sa dating Pangulong Marcos. Pero after noon, ano bang nangyari? Gumanda ba ang bansa natin? Di ba nagpatuloy pa rin ang korupsyon at nagsamantala lang ang mga naghawak sa gobyerno noong mga panahon yon? Di ba? Okay, baka hindi natatandaan niyan kasi nineteen eighty-six pa, di ba? Kakaunti pa ang tao noon, wala pang mga social media. Ito na lang kay Erap, two thousand one. Dalawang taon kalahati inagaw kay Erap ang kanyang kapangyarihan na noon ay Vice President, naging Presidente si Gloria Macapagal Arroyo. Ano bang nangyari after maagaw kay Erap? Gumanda ba ang buhay ng Pilipino? Gumanda ba ang ekonomiya? Di ba nagkawindang-windang din tayo doon? Matindi rin ang korupsyon. Nakulong pa nga si Gloria noon eh. After ng kanyang term. At least siya'y nanungkulan ng halos siyam na taon. Yung dalawang taon kalahati na hindi natapos na Erap, itunuloy niya. Tapos nahalal pa siya ng two thousand four, another six years. So halos nine years. O anong nangyari sa bansa? Umunlad ba tayo? Di ba, ang dami rin nating utang, ang dami rin problema. So madalit sabi, ang pang-aagaw ng kapangyarihan noon at ngayon, hindi nakakatulong sa bayan. Walang pakinabang ang masang Pilipino at ang mamamayang Pilipino. Ang nakikinabang, mga politiko at mga negosyante lang na nakakakuha ng pabor sa gobyerno. Yun lang yun. So balikan natin itong panawagan ni Harry Roque.
at uh, mga D D S na magpalit ng administrasyon. Ha? Pero wala naman ibang sinasabi sila dahil alam nila na pag nawala si Pangulong Marcos, ang kanilang ipapalit ay si Vice President Sara Duterte na kanilang interes. Yung kanilang interes pampolitika, interes na personal para maghawak ng kapangyarihan. Yun lang yun eh. So sila lang ang gusto makinabang. Eh bakit ginagamit pa ninyo ang pangalan ng taong bayan? Ang taong bayan daw ang masusunod. Nagdesisyon na ang taong bayan ng presidential election ng twenty twenty-two. Hindi mo ba alam, Roque? Abogado ka pa naman, ang sinasabi mo eh parang may pagka-rebellion. Ha? Nanghihikayat kang magalit ang taong bayan sa iyong maling argumento at sa iyong personal na interes. Yun lang naman yun, Harry Roque. Hindi interes ng bayan ang pinaglalaban nyo. Hindi interes ng taong bayan dahil nagsalita na ang taong bayan, thirty-one point five milyong Pilipino. Ang bumoto noon ay Bongbong Marcos, ngayon President Ferdinand R. Marcos Junior So hindi pwedeng daanin sa people power. Unang-una, wala naman kayong ganong kalaking pwersa. Nag-kakaunti na nga yung P D P laban eh. Ha? Lulubog na nga yung barko eh. Di ba? Kayo-kayo lang yan. Mga vlogger at supporters ng dating administrasyon, kakaunti kayo. Aasa kayo sa member ni Quiboloy, kakaunti rin naman ang member niyan. Di ba sinabi ko na nung araw, wala pa nga fifty thousand ang member niya. Paano mag-people power kayo? Saan kayo kukuha ng tao? Yan lang naman ang pwedeng niyong pagkunan. Yung mga sibilyang matitino sa Metro Manila, hindi ho yan magpapagamit. Maaring magamit nyo yung kahirapan. Bayaran yung mga tao para magrally. Pero hindi nila alam ang kanilang pinaglalaban. So gagamitin na naman ang mahihirap. Ganun ba yon? So hindi ko ho alam kung ano ang pinanghuhugutan nitong si Harry Roque. Inuulit ko, abogado, dating cabinet secretary, dapat mataas ang level ng argumento. Dapat mataas ang level ng kanyang ipinaglalaban. Ang kanyang ipinaglalaban ngayon, tanggalin si Marcos. Eh samantalang kaalyado siya ni Marcos. Eh di ba nung eleksyon, eh, magkakasama sila sa kampanya. Hindi nga lang siya nanalo at na, mabuti na lang. Talaga namang hindi dapat manalo. Yun ang nangyari sa kanya. Ngayon, galit na galit siya sa Marcos. Gusto ng palitan ng Marcos. Sa kanilang mga paninirang, wala namang napatunayan. Ang mga D D S vlogger, D D S supporters at mismo mga Duterte, marami na ang mga personal na batikos at banat kay Pangulong Marcos. Wala namang naniwalang taong bayan. Dahil si Pangulo, dating Pangulong Duterte, ang sinabi ngayon, bukas iba na. Ang sinabi kamakalawa, ngayon pag tinanong mo, hindi niya sinabi. Ah, di ba? Mali-mali na eh. Di ba, ang nagpapalaki lang ng isip niyo kayo-kayo. At ngayon, na-discover ko na nagpap- nagpaputok umano ng balitang si, si Baste Duterte sususpindihin, galing pala sa kampo ng D D S. Ano ang purpose nun? Para magalit ang taong bayan, makahikayat Sila ng supporters, pag tinanggal si Baste, akala inaapi na sila. Eh kayo yung unang nang api. Di ba kayo nagsabing bangag si Presidente? Ah, korap ang gobyernong ito. Kung ano-ano inyong mga pinagsasasabi, hindi naman yun napatunayan. At yung mga nag-aakusang baga ang Pangulo, bangag ang Pangulo, ganun, yung sila pala yung bangag. Di ba, lumalabas, lumalabas ngayon ang mga video na si Baste pala ay dating nagda-drugs. Lumabas din yung uh, report na yung palang si Maharlika ay positive sa drugs, positive sa S I V. Di umano'y pumatay pa ng asawa. Eh, di ba kaya pala ang kanyang ginagamit, gurgur, kuting, ahas, salitang kanto. Yung palang kasamaan ng kanilang mga ginagawa ang ibinibintang sa First Family kay Pangulong Marcos at sa First Lady. O, di ba? Sino mahihikayat nyo? Ang nakalimutan ng mga D D S at D D S vlogger, ang mga Pilipino ay matatalino na. Hindi na ho magpapagamit, hindi na magpapabola. Kahit na maglupasay ka pa, Harry Roque, sa kalye, manawagan ka, ang dadating na tao, kakaunti lang, kayo-kayo lang. Hindi darating ang matitinong Pilipino at ayaw ng mga Pilipinong magulo, hindi dadating yan. Sumusunod at dahil nakikita naman ang maraming mga programa ni Pangulong Marcos na ramdam ng mga farmers, ramdam ng mga mangingisda, ramdam ng manggagawa, ramdam ng mga professional na Pilipino, at ramdam ng mga Pilipino ang national security, foreign policy, at policy pang-ekonomiya. Ayun po yun. So, kaya ko po pinatulan na itong sinasabing ito ni Harry Roque kasi nanlilinlang ng tao. Gusto nilang mag-people power, gamitin ang kanilang mga fake news, fake na mga paratang. Kaya ang mga taong sasama sa inyo, alanganin din. Maaaring fake ang paniniwala, maaaring magpagamit dahil lang sa salapi. Pero prinsipyo para sa bayan, wala sasama sa inyo. Ayan, di ba? Any comment, reaction sa bagay na ating pinag-usapan, huwag magpalinlang. Ang talino, ang pinaka-importanteng ating gawin at igagabay tayo sa tamang panahon. Hindi sa panahong ito.